Ano nararamdaman? Ano po nararamdaman natin?
Sa akin, Apo, yung tatlong daliri ko, hindi siya, parang pag minsan, lumu, parang lumulobo tas tinutusok ng karayom. Sobrang sakit.
Namamaga.
Para siyang feeling ko siya yung Ha?
Baka allergy.
Hindi, tatlo, itong tatlong daliri na to. Tapos, nung pagkagaling namin dito, kinaumagahan, nagkaroon ako ng mga buklik sa ano.
Tanong kamay. Pikit lang po.
Aray!
Tanggalin mo ginawa mo dito, bilis.
Woo! Ah! Aray!
Sabi na eh.
Ninenerbyos ako.
Masakit sa puso to.
Ha?
Aray! Masakit! Ah!
Tanggalin ginawa mo, bilis. Gamitin mo to.
Ah!
Sabi mo nga ayaw ko, dali. Tanggalin mo ginawa mo dito, bilis.
Masakit! Ah! Ah!
Say the magic word. Gagaratingin kita. Subukan mo sumagot ng ayaw ko.
Ah! Uh! Sakit! Ah! Uh! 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 Sakit! Ah! Uh! Uh! Ah! Aray! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Oh! Ang sakit! Ah! Ah!
Tanggalin mo, bilis. Dalawang kamay gamitin mo.
Ay.
Pangit, umiyak naman kukulam na to. Anong dahilan ba't mo kinulam to? Anong dahilan? Naiyak na natawa eh.
Sakit!
Sakit!
Ay, yan.
Ano ba naramdaman, ma'am?
Pwedeng, ah, dito lang ma- na sumasakit. Tapos kasi kakaopera ko lang siya.
Sa akin lang daw dadaan.
<chuckles> Sa kanya na lang dadaan.
Ah, sa inyo lang, sir. O, pwede po.
Oo. Kasi hindi ako pwedeng pumuwi.
Ah. Hindi ka pwede gumanon? Sakit!
Hindi, kaano ko lang kasi wala pa isang
Sir, para lang kamay mo kabila. Hawakan mo tayo, ma'am.
Saan ako hahawak, sir?
Okay na po, ako na bahala.
Di- Dito lang?
Sige na po.
Hindi.
Sa parang Diyos, sila mapagtago, sino mong gumagambala sa babae ito? Okay, madam. Sa masulok naman naroon, pasok sa taong to ngayon din. Parang wala, ma'am eh.
Wala.
Hmm, try natin sa kamay mo. Hindi, hindi ko pepersahin.
Eh, baka
Siyempre, alam ko nang ganyan yung face mo, hindi ko pepersahin.
hmm,
Sakit wala.
wala.
Wala eh.
Okay. Sige. Ay, paki, ay, sorry po, paki ah, po.
Inom pa yung tubig, ma'am. Okay na po. Oo. Ikaw!
Thank you, Lord.
Mas maganda po walang karga.
Opo.
Magpagamot man kayo sa doktor, gagaling po.
Opo. Kakaano pa lang kasi.
Hindi katulad na may mga kulam, ginagawa sa doktor.
Kaka-opera ko lang kasi. Kaya baka mamaya sabi ko baka kinargahan ako, hindi naman pala.
Oh, kinargahan nga po.
Ah.
Bilisan mo, paubos na yan.
Okay, thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Yan, bilisan mo. Yo, yo, yung pinakamabilis, yung pinakamabilis. Number nine. Ten. Huwag mong pansinin ang mga nakatingin. Pinanana naman ni Cupido. Sakit sa puso, high blood cholesterol, sir. Meron po kami. Pikit lang po. Tanggalin mo ginawa mo dito. Bilis. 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 Bilisan mo. Alaga ka pa. Hmm, deads. Hmm, patay kang alaga ka ni sir. Ah, Tanggal, dali. Bilis. Hindi nga alam eh. Sama yun eh. Baka iba pa yung sabihin yan eh. Pahirapan ko na lang. Gusto nyo bang pahirapan? Saksak mo dito, dali. Ganun mo. <laughs> Dito lang. Papatayin nyo eh.
Aray ko.
Yan, yan.
Ah, grabe. Ah, sakit.
Dinidinan mo ba, ma'am? Di ba hindi? Diin mo, ma'am.
Aray ko.
Bagsak yan. Ano, bigyan natin ng pamatay. Sige, hawakan niyo, ma'am.
Ah,
Sikmura, ma'am.
ah,
Sige, diin mo. Diin mo pa, ma'am. Saksakin mo, sige. Patayin mo mamaya. Ulit ka pa?
ah, ah.
Saksak puso, tulo ang dugets. Sa, dab- sa dibdib naman, ma'am. Yan. Tuturuan kita mag-torture ngayon, mama. Dito naman, sa may ribs. Yan. Gigil na gigil si ma'am eh. Bilisan mo, magtanggal ka dyan. Ano ba ginawa sa inyo, ma'am? Pinurwisyo talaga kayo ng gusto niyan? Sikmura uli, ma'am.
Ano ba sakit sa puso asawa niyo? Ano ba yung sakit sa puso? Ah, hindi naman sakit sa puso. Ah, Kreya lang. O, dalawang kamay gamitin mo. Ganito yan eh, sa Ragnarok, Assassin's Cross. Kiliti lang. Bilisan mo. Ma'am, sa ito. Gawin mo fishball, ma'am. Bilisan mo. Alisin mo lahat yan. Huwag nyo din na din, ma'am. Yung tingnan nyo din ko, ganyan lang. Yan. Basta yung naramdaman yung umano sa balat. Okay na yun. Diba, gaganyan nyo pa, ma'am. Oh. Yung ganun lang. Pasok ko siya. Sir, balik. Tapos ko na kasi parang may high blood si sir eh. Ganun niya. Paano? Ah, ito? Para makauwi na? Ate mo pala to? Teka, kakatayin ka na raw. Ate, balik. Uy! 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 Ate! Ah! Ate, inom ka tubig, dali. Nakulam ka! Alam mo, nakulam ka?
Bigla po kasi bagsak ng katawan ko.
Tignan mo si sir. Alam mo ba't may luha si sir? Sinapok mo kanina. Inom ka muna tubig, dali. Ayan, tinan mo, may luha si sir, oh.
Hindi ko po.
Hindi mo alam, sinapok mo si sir?
Sakit na pa nangyari, sakit may lilisan. Okay na po, sir.
Po ng ulo.
Dito, sa lugar na to. Baka may itim kayong kar- yung itim kayong pangontra. Lahat dito nalalata, basta may itim.
Ba't kaya na yan? Baka may ano?
Wala kang
Dumating ko kayo, ma'am. Isa naman gumawa sa inyo. Oo. Okay na tayo, ma'am. Pag gusto ng pangontra, kay Tita Beth lang.
Opo.
Tubig na lang po. Pasok. Pasok sa C R. Ma'am, mulat. Okay. Tingnan nyo, tingnan natin pangontra mo. Masakit ang ulo mo. Ano, wala na? Okay na.
Dalawa.
Okay na.
Na madapit.